Mula sa Maguindanao del Norte, namahagi rin ng tulong si Senator Bong Revilla Jr. sa mga residente ng Maguindanao del Sur. Ito ay sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Payout. Narito ang report.
Nagtungo rin sa Maguindanao del Sur si Senator Bong Revilla Jr. para sa AICS PAYOUT ng DSWD, katuwang ang tanggapan ng senador at ang provincial government ng Maguindanao del Sur sa ilalim ng pamumuno ni Governor Bai Mariam Sangki Mangudadatu. Isinagawa ang programa sa Datu Abdullah Sangki Sports Complex araw ng Lunes, September 30. Layunin ng nasabing programa ang makapagbigay ng serbisyong pinansyal para sa lahat, lalong-lalo na sa mga mamamayan ng probinsya ng Maguindanao del Sur mula sa iba't ibang sektor tulad ng LGBTQ+, ustads, barangay health workers, at barangay peacekeeping action teams. Kasama ng senador sa programa si Governor Bai Mariam Sangki Mangudadatu, Mayor Suharto Alwali Mangudadatu, dumalo din sina Board Member Bobby Midtimbang, Taharudin Mlok, at Andrew Bangkulit para suportahan ang programa.